Gusto ko lang i-real talk itong content na napanood ko, ano, itong pinrank nila yung ano, yung nagtitinda ng isda na nilait-lait nila yung tinda ng tao, tapos sasabihin nila prank lang daw. Alam mo, pinanood ko yung buong video talaga, yung tipong, I don't know, hindi ko masyadong maintindihan yung salita dahil parang Bisaya yata yung salita, pero nakikita ko yung ano, yung panlalait nila na tinapon nila yung isda, na kesyo hindi daw fresh, mga ganyan-ganyan. Yung umpisa, yung nagtitinda ng isda, parang kalma pa siya, pinupulot niya pa isa-isa yung mga isda na tinatapon nila na kesyo nilalait nga nila na hindi daw fresh. Tapos eventually, syempre napuno na yung mamang nagtitinda, nagwala siya, nag-iiyak siya, naglulupasay siya. And then sabi nila prank lang daw, prank lang daw. Babayaran din naman daw nila, something like that. Ang sa akin naman, hindi lahat ng prank ay nakakatuwa at hindi lahat ng biro ay dapat, hindi dapat lahat ng bagay ginagawang biro o prank-prank na yan. I-ano rin natin, ilagay din natin sa lugar at sa mga tao na binibiro natin. Ano bang malay ni kuya kung pinaprank lang siya? Ano bang alam niya sa prank? Eh, naghahanap buhay lang naman siya, tapos gaganon ninyo. I mean, ilagay naman natin sa lugar yung pagpa-prank na yan na for the sake na may mai-content lang. Tapos eventually, babayaran nyo rin naman pala yung tao, pagkakatuwaan nyo lang. Pero syempre, ang dating kay kuya yun, hindi yun nakakatuwa. Dahil nagtatrabaho siya ng maayos, naghahanap buhay yung tao, tapos lalait-laitin nyo yung paninda niya, tapos sasabihin nyo bigla, i-prank lang. Tapos babayaran nyo rin lang naman. Kung gusto nyo tumulong, edi tulungan nyo na lang tao. Wag ganun. Kung i-prank nyo, edi wag naman yung to the point na lalait-laitin nyo yung paninda niya. Tapos itatapon-tapon nyo na iniisa-isa niyang pupulutin yung mga isda sa daan, sa lupa. Tapos, syempre kahit sino mapupuno talaga. Ako, na high blood talaga ako dito. Kung sino man ang nag-prank-prank na yon, sana nga, sana nga talagang mabigyan kayo ng leksyon. Hindi nakakatuwa ang pranking na content. Ilagay nyo yan sa lugar. Mag-isip kayo ng ibang content. Okay, ma-viral. Oo, alam ko, yan ang habol nyo, yung mag-viral kayo sa mga ganyan. Pero ilagay nyo sa lugar at ilagay nyo kung sino naman yung pinaprank nyo. Anong alam ni kuya? Naghahanap buhay siya ng maayos, tapos pinagkakatuwaan nyo para lang may ma-content kayo. I hope talagang mabigyan ng lesson itong mga nag-prank na ito. Nakakaisip. Na high blood ako, guys. Na high blood ako. Magluluto sana ako, kaso yung frozen yung meat ko, kaya inaantay ko, nanonood ako ng video. Tapos yung napanood ko, na high blood ako. Kaasar.